Magandang umaga po mga bro Ega, no? At Happy New Year po sa inyo lahat. Ito po yung ano, no? Yung nangyari kagabi putukan sa pagsalubong po ng bagong taon. Yung mga paraphernalia ng paputok po. Sangkaterba po. Yung mga paraphernalia ng paputok. Yun, no? At ako po ay magwawalis, no? Walisin ko po itong mga iniwan na paraphernalia na mga paputok. Ang dami pong kalat. Taon-taon po kasi ako nagwawalis niyan, mga paputok na inano nila, no, inano nila kagabi. Hindi man naman mapipigilan kasi ano po, talagang bagong taon. Walisin ko muna po sila. Yung mga paputok na naiwan nilang kalat. Yan, delikado po yan, no? Hindi pumutok. Ayan. Walis. Pasensya na kayo mga bro Igo, no? At medyo maingay lang ang aking pagwawalis. Gawa ng siyempre, binawalisan. <laughs> Binawalisan yung mga naiwan na kalat dito po sa aming harapan. Hindi naman pwedeng diwalisan. Kasi po, pangit tingnan. Hindi magandang tingnan sa mata po ba? Na maraming kalat. Kaya kailangan walisan.
May dumaan ng tricycle. Kaya katulad nga niya, pag may dumaan ng tricycle, siyempre may nagmamaneho ng tricycle, nakikita yung kalat, nakakahiya doon sa mga dumadaan din. Makalat ang lugar. Ayun, may nagwawalis din po doon. Ayun, nagwawalis din siya. Yung mga iniwan na paputok po. Mga paraphernalia. Mamaya ko na po ipapakita sa video dahil po na maingay po. Pagka ano po sa video, maingay po yung walis. Tapos na po ako mga bro Igan doon sa area na yun, ano. Susunod dito naman. Yung mga area na to. Teka, medyo may kumikinang-kinang dito. Bah! Kapulot pa ako ng 2 piso. <laughs> Bah, okay, swerte ito mga bro Igan. Sabi nila pagka raw eh, bagong taon, kailangan puro papasok daw ang pera dahil swerte raw yun. Bibitaw niya pare? Oo. Bibitaw daw sila ng manok. Eh, niyayaya nila ako magbitaw. Nabitaw ko na yung aking manok isang araw po. Ayos mga bro, Igan, ha. Nakapulot pa ako ng 2 piso. Swerte raw yan. Yung pumapasok ang pera sa bagong taon.
Nakakadali ka na, boss?
Oo, nakadali ako 2 piso. <laughs> Swerte raw yan eh. <laughs> Oo. Oh, ba, meron pa ulit piso. Oh. Mga bro Igan, oh. Oh. Kakauli ako piso ba? Mukha makaka-isang milyon ako rito mga bro Igan, ha. <laughs> 3 piso na yung aking napupulot.
Ngayon dito naman po ako sa area na to, no? Dito sa area na to ako maglilinis. Malinis to sa area na to. Pasensya na kayo mga bro Iga, no? Yung paligid. Ay, nagkaroon ng okasyon po eh. Dumaan ng New Year. Una muna yung ano, undas. Yung ano po ba, yung araw ng mga patay, sumunod. Christmas. Ngayon naman, New Year. Susunod naman ito, Valentine. <coughs> Yung po mga okasyon na darating pa, no?
Dito muna.
Oh.
Ayun.
Ito na po mga bro, Egan, yung aking winalis, no? Inipon ko po. At takutin ko na po sila. Ayan po. Tsaka yun. Yun. Ito yun po. Yun. Yan po yung mga... Hindi ko na po pinakita sa video na nagwawalis ako kasi maingay. <laughs> Maingay po yung walis eh. Isa-isa ko naman po silang dadakutin po. Dadakutin ko na po mga bro yung inipon kong mga basura po. Hindi ko na po pinakita sa video na winawalis ko po sa kalsada kasi masakit po sa tenga yung walis po. Yung semento, kumakayas yung walis sa semento, maingay. Kaya pagpasensya nyo na po mga bro, no? Sunod. Pasensya na kayo mga bro, no? Medyo maingay lang.
Ito po kasi kapag hindi ko po dinukot to, kakalat din. Wala rin yung pinaghirapan ko sa pagwawalis. Kailangan din yung Pasensya na kayo, mga bro, medyo maingay, no? Kasi merong okasyon dito sa kabilang bahay. Reunion yata ito. Sa kabilang bahay.
Oh, sipon mo!
Mga sasakyan.
Ay, sipon mo!
Pasensya na kayo, may mga tugtog. Yan na po yung resulta, mga bro Egan, no? Yung paligid po na aking winalis. Mula po rito hanggang doon po. Yan po yung mga nakuha kong basura, oh, doon sa kalsada po. At meron pang ano, oh, hindi pumutok na paputok. At may manok pa na nakasuga, mga bro Egan, no? Ayun, may manok pa nakasuga. Delikado po kasi yung paputok sa manok. Pero malinis na rin po yun bago niya sinuga. Sige po mga bro Egan, no? Hanggang dito na lang po ang aking video. Happy New Year po sa lahat po, no? Mga OFW, kaibigan po natin sa YT, sa ibang bansa po, no? At sa mga sumusuporta po kay Bro Egan Kamanok, marami po salamat. Sa subscriber, sa mga comment nyo po, no? Mga nababasa ko po yung <laughs> lahat. Marami po salamat sa inyong lahat. Yung mga nasa views po, yung nagsasend po ng ganito. <laughs> Marami po salamat. <laughs> Sige po mga Bro Egan, Happy New Year! God bless po. Bye-bye.